<clears throat> Maganda at mapagpalang araw sa ating lahat. <clears throat> Narito na naman si Susadam Aglaon, <clears throat> si Elno Velos Guerrero. <clears throat> Sa MS ko, sa YouTube ko ay MS Nel, na dating Anson Sta.Maria. At ngayon, ang bago kong account na Facebook ay Sir Sakar. Kung gusto nyo magpa-add sa akin sa Facebook, <clears throat> yan ang aking account. Inuulit ko, Sir Sakar. Ang tatalakayin ko sa araw na ito <clears throat> na lihim na karunungan ay ang luya. Sa English ay ginger, no? <clears throat> Alam halos lahat ng tao, lalo na nga ng mga karaniwang tao, na ang luya ay ginagamit ito sa sangkap sa pagkain, sa mga lulutuin. <clears throat> Sapagkat ang luya ay nakakatulong para makaalis ng langsa ng mga pagkain iluluto, lalo na nga ng mga karne, no? Ang isang halimbawa ay ang tinola, di ba? Ang tinola ay, di ba, meron niyang luya. Hindi lang <clears throat> papaya. Kung walang papaya, eh sayote, di ba? Eh, hindi lang may sibuyas, di ba? May paminta, may asin, di ba? May betsin, di ba? Siyempre, yung sangkap, yung manok, di ba? Malunggay. Eh, meron din niyang tinadtad na luya. <clears throat> Ang luya, ito ay magagamit din, hindi lang sa <clears throat> may kinalaman sa pagsangkap sa pagkain, kundi sa espiritual na bagay. Ha? Sa ano magagamit ang luya? Ang luya ay magagamit bilang proteksyon sa sarili at magagamit din ito pangtira, ha? <clears throat> Sa mga kaaway o sa gumagawa ng masama sa iyo. Ha? <clears throat> At yan ang ituturo ko sa inyo kung paano nyo ito magagamit na proteksyon. Ano? <clears throat> Ang luya ay, alam natin, ito'y maanghang, katulad ng siling labuyo.
ng sibuyas, ng cayenne, ng pepper, di ba? Ang lahat ng mga bagay, di ba, na maanghang. Yan ay nagagamit hindi lang sangkap nga sa pagkain o pagluluto, kundi maging sa espiritual na bagay. Di ba? Ang totoo, hindi lang yung mga maanghang, maging yung maasim, di ba? Gaya ng suka, di ba? <clears throat> Ang matamis, gaya ng honey, di ba? Na mga nagagamit yan sa espiritual na bagay. O, nabanggit ko lang yan, ang mga yan, di ba? Sapagkat may mga halaman, may mga ugat, may mga prutas, ha? <clears throat> Na maanghang, matamis o maasim, no? Pero ang tatalakayin natin sa araw na ito ay tutok lang tayo sa luya. Totoo ba na yan eh, merong kapangyarihang espiritual? At yan ba ay nagagamit? Oo. Alam yan na karamihan ng mga manggagamot, no? At ayan ay nasubukan ko na rin. Diba? <clears throat> Sapagkat nung ako ay nasa Pilipinas pa, na patira ako dyan sa Rizal, sa Cogeo, <clears throat> at yung Padilla ay malapit lang sa amin, di ba? Meron akong naging mga kaibigang manggagamot yan, ano, na <clears throat> nagbigay din sa akin ng mga kaalaman sapagkat noon ay nagsisimula pa lang ako, pero nanggagamot na ako. Kaya lang, siyempre, <clears throat> kailangan madagdagan ang mga kaalaman ko. Meron dyan sa Padilla na isang samahan na <clears throat> isa, yeah, sa tinuturo nilang lihim na kaalaman, at siyempre kumikita din sila dyan, na dyan ay matutulog ka sa kanila, magpa-fasting ka ng 3 araw, diba? Walang kain, walang inom yun. Ya? Gagawin mo. Doon ka sa kanila matutulog. Tapos, <clears throat> pagkatapos mo mag-fasting sa loob ng 3 araw, eh paiinumin ka nila ng sabaw na buko at yung katas ng luya. Di ba? Pansinin nyo, katas ng luya, sapagkat luya ang tinutukoy natin, no? Hindi ko alam kung bakit pagkatapos mag-fasting ay kailangan uminom ng katas ng luya at ng buko. Nung mga panahong yun, eh, hindi sumagi sa isip ko. Natanungin sila, no? Ayan. Ay, mahal din, no? Mahal din noon. Noon pa, ano pa yan, ha? 90s pa yan, mga 97, 98 yan, yung ganyan. <clears throat> Hindi, mga 99 o 2000. Yan. Nandun ako sa Pilipinas sapagkat nakarating ako to sa bansang ito ay 2007. No? <clears throat> Eh, ang bayad ko noon ay 300, no, sa pagsasagawa noon. Noon pa yun, ewan ko ngayon kung tumaas na. <clears throat> Pinapupuna ko doon sa inyo, yung luya, no, na pagkatapos namin ng 3 araw magfasting na hinang-hina ka na <laughs> kasi di ka kumakain, di ka gumugutom, ay di ka kumakain, di ka umiinom ng material na pagkain, di ba, ng tubig, eh talagang manghihina ka at sabik na sabik kang kumain at uminom. Pero bago kanila pakainin, gaya ni sinabi ko, pinainom ka ng sabaw ng buko at ng katas ng luya, no? O, katas ng luya, eh, hindi naman marami yun. Basta makainom ka lang ng katas nun, no? Kinatasan. O, eh, yun ang pinakabayad mo sa 300. Ha? Na <laughs> makatikim ka ng sabaw ng buko at ng katas ng luya. Ha? Pero, mahalaga yung pagpapasting. Nagpapalakas yan ng spiritual na kapangyarihan. Papasak lahat. Physical, spiritual, di ba? Mental, emotional, di ba? Apektado lahat. Sapagkat pag emotional, di ba, <clears throat> nakakaramdam ka ng ano, di ba, ng <clears throat> tawag yan. Kaya may kinalaman sa emotional kasi iniisip mo, nag-aalala ka, makakaya ko ba yung 3 araw na <laughs> walang kain <laughs> at walang inom ng material na pagkain, no? Kaya ko sinasabi material sapagkat merong spiritual na pagkain at saka inumin, no? Yan yung may kinalaman sa orasyon, no? Eh, nung mga bagay na yan, hindi ko pa alam yung pagkain spiritual at material. Hindi ko pa alam yung orasyon tungkol dyan. <laughs> Kaya noon, eh, hinang-hina ako pagkatapos kong mag-fasting. Pero inuulit ko, ang fasting mabuti sa katawan, ano? O tapos yun nga, uminom ng katas ng luya. Diba? At pati sabaw ng buko. <clears throat> Eh, nakailang beses din akong naggaganyan, no? Sa kanila. Mag-asawa yun eh. Wala namang anak. Pero meron silang tawag dyan eh, samahan, no? Na itinatag nila sa kanila. <clears throat> Sa kanilang sarili. Di ba? Meron silang dating samahan, di ba? Pero bumukod sila, gumawa sila ng sarili nilang samahan. Pero sila lang mag-asawa. Wala silang mga miyembro, di ba? No? Pero meron ang ano nila, yun nga, may mga tao din naman na pumupunta sa kanila at nagpapapasting, no? Pero ang natatandaan ko din, eh, nagbigay din yun ng isang coupon ba na nakatype na mga orasyon, no? Yan ang naalala ko. Kaya sabi ko nga, hindi ko makalimutan dyan. Tapos mo fasting, <laughs> painumin ka ng katas ng luya. Kasi luya, <laughs> talakay natin yan. Pati sabaw ng buko. Yeah? Eh, mabuti, mabuti yan. Kasi nga, ngayon nga, eh, yan ang ibinabahagi ko sa inyong kaalaman.
Pero, <clears throat> meron itong mag-asawang to, may kaibigan din sila na malapit lang sa kanila. Di ba? Walking distance. Di ba? Hindi natin masabing kapitbahay kasi maglalakad ka pa eh. Kaibigan nila, manggagamot din to. Pangalan niya ay si Brad Dencio. Di ba? Eh, minsan nagpunta yun doon, na, nakikipagkwentuhan, eh, pinakilala sa akin, eh, nakilala ko, no? Sa kanya ako natuto ng tungkol sa mga mutya-mutya niya, no? Kasi noon, nang sisimula pa lang ako, eh, wala pa ako alam dyan sa mutya-mutya. Ang alam ko lang, mga orasyon tsaka mga medalyon, no? Pero sa kanya ko natutunan yung mga mutya-mutya, yung mga bato, no? Eh, minsan nag-fasting uli ako, talagang hinang-hina ako. Ang ginawa ko, pumasyal ako doon sa bahay ni Brad Dencio. Total, walking distance lang naman yun. Sabi ko, nagpa-fasting ako sa kanila ngayon. Ah, sabi niya, ah, ganun ba? Oo, pero <laughs> sabi ko, nanghihina ako. Sabi niya sa akin, eh, tama naman yung pagpa-fasting, sabi niya. Pero ang kulang, hindi niya kayo binigyan ng orasyon para kahit nagpa-fasting kayo, ba, eh, malakas pa rin kayo, hindi kayo nanghihina. Yan. Ah, ganun ba? Oo. Pero dahil magkaibigan tayo, bibigyan kita, ya, ng orasyon yan. Aba, eh, tuwa-tuwa naman ako. <laughs> Ya, dagdag kaalaman, tapos dagdag kapangyarihan sa akin yan. Yeah. Binigyan niya ako. Ito ang orasyon, di ba? Kasi sinulat niya. Yan ay orasyon, ha, para sa pagkain espiritual. Ha? Kasi wala kang pagkain material, kaya espiritual na pagkain dapat mong kainin para manatili lakas mo. Tapos, orasyon para sa inumin o tubig. Ha? Espiritual na inumin. At orasyon para ikaw ay malakas. Oo, ganda. <laughs> Kaya yan, eh, nasubok ko. Totoo, buhay, di ba? Kaya noon, binigay niya sa akin, inihip ko agad sa dibdib ko. <laughs> Ya, inorasyon ko agad. Eh, dahil naging malapit ako dito kay Brad Dencio, doon sa mag-asawa, pagka ano, hindi na ako tumutuloy. Minsan babati na lang ako. Pero, tapos, ang tuloy ko na kay Brad Dencio, no? Kasi, may natutunan ako sa kanya, tsaka gusto ko nga malaman yung mga mutya-mutya dyan, eh. <clears throat> Ang isang mutya na natutunan ko sa kanya, yung tinatawag na mutya na isang mata. Nako, napakaganda niya, napakamakapangyarihan niyan. Alam natin ang sagisag ng isang mata, sagisag yan ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Di ba? <clears throat> Sa kanya na yun. Eh, alam ko, binigyan niya ako nun eh. Di ba? Pero, <clears throat> ang mas magandang binigay niya sa akin, yung mutya ng kidlat at saka mutya ng ulibangon, no? Maganda yan. Ang kidlat at saka lubangon, no? Kapangyarihan yan. Kasi pag mayroon kang mutya ng kidlat, hindi lang yan sa lakas, kundi may mga kuryenteng dumadaloy sa katawan mo, di ba? Na yan ay magagamit mo sa panggagamot. Di ba? Yung ulibangon naman, mas maganda rin to. Di ba?
Mula sa salitang uli, bangon. Ibig sabihin, uli, babangon ka. Ibig sabihin, eh, wala kang kamatayan pag taglay mo yan. Kasi babangon at babangon ka. Uli bangon. Di ba? Kung di ka mamamatay, kung mamatay ka man, mahaba ang buhay mo. Hindi ka basta mamamatay. Pag taglay-taglay mo yan. Oh, taglay-taglay ko yan. Yeah, maliit lang yan. Na bilog. Yung ulibangon na yan. Mutya ng ulibangon. <clears throat> Yung mutya ng kidlat, eh, meron siyang mutya, pero yun eh, tinipak niya. No? Pinagkalooban niya lang ako ng maliit. Yeah. Sige, balik tayo doon sa luya. Kasi luya pinag-usapan natin. Ngayon, nainggit tong mag-asawang ito, di ba? Kay Bradencio, tsaka sa akin, tinitira kami. <laughs> So, <clears throat> nung nagkukwento kami ni Bradencio, nalaman ko tinitira ko. Di dahil sa balat ko, may parang yung tumutusok, tapos eh, gumagalaw-galaw. Sabi ko, may tumitira sa akin. Sabi niya, ganun ba? O sige, kumuha siya ng luya. Sabi niya sa akin, ha? Yan, ikaskas mo. Ikaskas mo dyan sa kung saan ka tinitira. O, di ba, may kinalaman ng luya doon. Makatwid, talagang ang luya ay magagamit, hindi lamang may kinalaman para ito ay kainin o isangkap sa pagluluto, kundi sa spiritual na bagay. Pag kinuskus mo yon, yan, nawala. At automatic, bumalik yung tira doon sa gumagawa sa'yo. Sapagkat yan ang kapangyarihan ng luya. Kaya ang luya ay proteksyon at pampapalik ng tira sa'yo, ng sino man tumitira. Kinatatakutan yan, hindi lang ng mga nakikita, maging hindi nung nakikita. Sapagkat yung amoy niyan at yung anghang, yan ang matinding umaano sa kanila. Pero may limitasyon yan kasi pagka ang aanuhin mo ay mga koronado, ang mga mangkukulam mambabarang, eh, hindi na sila basta tatablan yan. Kaya tinawag na koronado, corona. Mula sa salitang corona, ibig sabihin sila yung mga hari, mga reyna. Diba? May mga legion na yan. Ang kapangyarihan nila eh, diba? Kapangyarihan na parang kapangyarihan, parang na rin silang demonyo, no? Bagamat hindi sila demonyo, tao. Pero ang kapangyarihan nila, ang tagday nga ay kapangyarihan ng demonyo, no? Kahit ang mga hindi nakikita, mga engkanto, lamang lupa, may mga koronado yan. Meron niyang mga hari at reyna, di ba? Kaya pag yan ang natapat, eh, matindi yan, no? <clears throat> Pero mabagsik ang luya, no?
Kaya tinuturo ko sa inyo ang paraan, ha? Katwid, kung tiningnan nyo ang daliri nyo at meron kayong nararamdaman sakit, hindi niyang pantay. Ha? Kung ano man yung sakit na nararamdaman nyo, ha? Kay kate, kay sugat o ano, kumuha kayo ng luya, no? Balatan nyo, ha? Tapos medyo dikdikin nyo ng kaunti para yung katas lumabas. Tapos yun ang ipahid nyo kung saan may kate, kung saan may tira. Ha? Oh, nalaman nyo na, ha? Yan ang proteksyon. Tapos, ang isa pa na para maging proteksyon niya, yung luya na tuyo. Hindi yung sariwa, yung pinatuyo nyo na sa araw, na tuyo na. Diba? Na parang nanigas na siya, parang naging kahoy na. Diba? Nabilad. Yan, ilagay nyo sa isang plastic, samahan nyo ng asin, lagi nyo dalhin, ilagay, ibalot nyo sa supot na pula. Pwede namang itim, puti, diba? Asul o pula. Pero pula, takot kasi ang pula. Nakikita man o hindi nakikita sa pula. Ang tingin nila dyan apoy, para silang sinusunog. No? Balot nyo. Dali nyo, nasa pitaka nyo, nasa bulsa nyo, kaya itali nyo sa bewang o ikwintas nyo. Yan. Proteksyon. Tungkol naman sa magagamit para <clears throat> tirahin nyo yung mga gumagawa, eh, hindi ko yan ituturo sa inyo. Yun na lang proteksyon. No? Oh. <clears throat> Oh, hanggang sa muli, ano? Yung mga kaalaman na ito, ay i-share nyo sa mga mahal nyo sa buhay, sa mga taong malalapit sa inyo, mga kaya mag-anak, kaibigan. Share nyo rin itong YouTube channel ko para makinabang sila. Sa mga baguhang nakapanood nitong video ito, i-click ang subscribe, ganun din ang bell button notice para updated kayo sa mga video na ina-upload ko. Oh, hanggang sa muli, ha? Maganda at mapagpalang araw sa ating lahat.